So ayan mga ka-explore, no? Hinahanap namin dito si Manang. So yung ginawa namin kanina ay hindi talaga tinatablan si Manang, pero huwag kayong mag-alala mga ka-explore, dahil sa pagdating sa ganitong sitwasyon, alam naman natin na yung kaibigan natin, kaibigan kong si Ibatan ay nandyan lang. So sa ngayon hindi pa siya tumutulong, siguro ay busy pa siya o meron pa siyang importanteng ginagawa doon sa kanila. So at baka siguro gusto niyang matuto rin tayo kung paano makipaglaban sa ganyang klaseng mga kasamaan nang walang tulong niya para mag-improve tayo. So pero kung hindi na talaga kaya, subok na natin at palagi siyang nandyan. So hindi lang tayo palaging tumatawag sa kanya dahil sabi nga ni kaibigang Ibatan dati, hindi talaga nakakabuti sa tao ang pagiging palaging pakikipag-ugnayan sa kanilang mga elemento dahil sila ay masasama. So ganon si kaibigang Ibatan, meron siyang pag-aalala sa atin na hindi tayo mapahamak balang araw. So siya na mismo yung dumidistansya sa atin. So ganon siya kabait mga kaibigan, mga ka-explore. So gusto kasi ni kaibigan na matuto kami, matuto ako paano makipaglaban ng walang tulong ni kaibigang Ibatan. Kasi ang palaging pagkikipag-ugnayan sa mga elemento ay hindi talaga mabuti, hindi maganda, hindi nakakabuti sa tao. Kasi si kaibigang Ibatan, totoo kasi siya sa atin. Meron siyang totoong pag-ano sa atin. Kaya hindi tayo palaging nagbablog ng Ibatan dahil para din yun sa ikakabuti natin. Saan na kaya yun si Manang? Marami na kaming na encounter dati na napakalakas na mga aswang. Akala namin hindi namin kaya, pero kinalaunan napapabagsak rin namin. So ito si Manang, imposibleng hindi namin to kakayanin. Kasi nararamdaman kasi namin na kahit hindi namin siya na huy, Smoke. Kahit hindi namin mapakawala yung kadiliman sa loob niya, pero meron pa rin siyang pag-aalinlangan sa amin. Ibig sabihin, meron katiting na takot siya mula sa amin. So meron sa amin na kinatatakutan din niya. So posible na madali rin natin si Manang. Nandun si Bro Smoke sa ibaba. Umiinom yata ng tubig. Nauuhaw si Bro Smoke. Merong kubo doon. Kaso lang, napaka tahimik ng paligid. Ikot muna natin yung kamera, baka merong mga nakamasid sa paligid. Ayun na nga si Manang. Saan na ba si Bro Smoke? Bro! Bro! Psst! Bro, halika. Dito na. Huwag nating iwan si Smoke. Baka kasi sa kakapokus natin kay Manang merong umatake sa kanya at mapahamak pa. Kailangan sabay talaga kami. Nakita ko na si Manang. Nandun sa loob ng kubo.
Sino si Manang?
Si Manang nandun sa loob ng kubo.
Ayan o. Anong gagawin niya? Ito si Mama. Oo. Ano bang ginagawa niya? Obserbahan lang muna natin kung anong ginagawa ni Manang. Bakit siya nakaluhod dyan? Ano kayang ginagawa ni Manang dito? Ha? Ano kayang ginagawa ni Manang dito? Malalaman din natin yan. Kailangan muna natin siyang pag-aralan kung anong ginagawa niya. Ganito pala yung ginagawa nila ng wakwak sa araw. Pero yung iba, bumabalik kasi sa normal na tao. Pero ito si Manang hanggang ngayon wakwak pa rin.
Grabe talaga yung ginawa ng tiktik kagabi.
Oo.
Parang hindi nakamove on si Manang. Parang hindi siya nakamove on.
Kinalaw kasi siya ng wakwak kagabi, yung tiktik. Ano? Di daw musiga. Ala, parang nagalit si Manang.
Nagalit si Manang.
Sabi niya, di daw musika. Ano ba gagawin niya?
Hindi pa, hindi pa. Nagre-ritual yata to ah. Itinapon niya yung bunot. Di daw musika. Uy. Grabe. Tuluyan na siya nag-ritual, bro.
Yung kanina bro, papunta pa lang siya doon sa ano, may altar. Parang nagre-ritual talaga siya doon.
Bro, lalapitan na lang natin to. Subukan natin
Sige, sige.
makipaglaban sa kanya. Tara, akyatin natin. Bro, ikot ka dun sa kabila. Nandito. Lakas mo! Lakas!
Parang napansin tayo bro. Parang napansin tayo.
Bro, kaya mo dumaan dyan. Huwag tayong makipagharapan. Masyadong malakas.
Ikaw muna bro, may itak kang dala. Saan yun?
Nagre-ritual pa rin. Baka hindi pa siya tapos kanina.
Saan?
Mukhang hindi pa siya tapos kanina. Ayun o.
Nagre-ritual talaga siya.
Bro,
Pinapatuloy niya ang pag-ritual niya.
hindi pa siya tapos kanina sa pagre-ritual. Dahil yung bunot ay hindi umapoy.
Parang ano, ayaw makisama sa kanya yung bunot.
Oo. Hindi pa siya tapos. Kahit hindi pa siya tapos ay napakalakas na niya. Ayun o, nagdarasal pa rin.
Nabago ang boses niya, bro. Bago ang boses niya. Balik natin siya sa normal pag ano natin siya. Magamot. Balik natin siya sa normal.
Oo. Bro, total nandito na tayo. Hindi na natin to aatrasan.
Sige, bro.
Labanan natin to.
Oo.
Sabay tayo.
Balik natin siya sa normal.
Oo. Diyan ka. Dito ako. Pagtulungan natin.
Sige, sige.
Okay, sige, tara.
Ayun mga idol. Ibalik na natin si Manang.
Oh. Ang tikas. Ang kunat. Ah. Napakakunat niya. Hindi man lang ininda yung ano natin, oh. Bro, parang wala lang sa kanya, bro. Napakalakas ni Manang, bro.
Kaya nga,
Grabe to.
napakalakas ni Manang talaga.
Hindi man lang. Parang hindi lang tayo pinansin, bro. Bro, bro. Huwag ka dyan, delikado. Baka madapa, makaslide ka dyan. Hindi ba ganang posisyon dito tayo sa ibaba? Okay, sige. Ito. Tabi tayo, tabi tayo. Pagtulungan natin to. Bro, tinablan. Tinablan. Grabe, sobrang lakas ng to. Napakalakas, bro.
Grabe, napakalakas.
Bro, parang nagpapanggap lang si Manang, bro.
Ha?
Yung buhok niya natanggal.
Hindi yan si Manang siguro.
Ayun yung buhok niya, oh. Nakawig lang pala siya. Ay, ito.
Hindi yan si Manang bro.
Tapusin na natin to, bro.
Sige.
Nagpapanggap lang.
Panggap ka pala ha. Kidlat.
Tapusin natin to.
Kidlat.
Ang lakas pa rin niya, bro.
Wow. Oh. Ang daming kasama nila dito bro.
Ha?
Ang daming kasama.
Lumalakas yung hangin, bro.
Malakas yung hangin.
Parang nagagalit sila. Dahil nadali natin si Manang.
Oh.
Oh.
Bro.
Kalawag ko. Uy.
Bro, okay ka lang bro. Kala ko natabla na yun.
Bro, niloko lang pala tayo, bro.
So yun mga lodi no. Nagpapanggap talaga yun. Siguro bro, yung, di ba, yung si Manang kagabi may sumaklolo sa kanya?
Oo.
Siguro yun siya yun. Siya yun.
Nagpapanggap lang siya, bro. Akala, pinaniwala niya tayo na nadali natin siya, pero ang totoo, hindi naman pala. Putig tiil.
Saan yun papunta? Saan yun papunta? Dito yun.
Wow.
Manang, ang galing mo ah. Naloko mo kami.
Wow.
Tumawa pa.
Di ba magpanggap sila minsan maging baboy, maging aso?
Oo.
Ngayon, ibang anyo ang ginagaya niya. Minsan talaga magpanggap sila ng pusa, aso, baboy, ganun. Manang, kung sino ka man, ibalik mo si Manang.
Grabe. Akala namin nadali na namin si Manang. Umaacting lang pala siya. Oh.
Bro, nasa taas ng mga kawayan, bro.
Ano? Ha?
Nasa taas ng mga kawayan.
Sumuklok sa kawayan, baka nagtago.
Huwag kang magkumpiyansa, bro.
Grabe. Paano ba natin matatalo si Manang? Napakalakas niya, napakautak pa.
Kaya nga.